Hi, Bessie! Eto nga si ate, ginising ko na nga at tinutoyo nga nung ginising ko. Hindi ko kasi alam kung anong oras na nga sila natulog ni Dada. Nauna na kasi ako natulog sa kanila kagabi, Bessie, dahil hindi rin naman ako nakatulog nga ng tanghali. Kaya hindi ko alam. Ako nga ang maghahatid sa kanya, mga Bessie, dahil namiss ko na nga rin siyang ihatid. Dahil nung nakaraan nga, puro nga si Dada ang naghahatid sa kanya, mga Bessie. Pagkatapos ko nga ayusan niya, Bessie, inipitan ko rin naman kagad dahil hindi naman na ganun kabasa nga yung buhok niya. Sandali lang naman din tong ipitan, gawa nga na maikli naman yung buhok ni ate. At hindi nga yan uubra nang hindi nga ipitan. Dahil ayaw na ayaw niya nga mayroong mga buhok sa mukha niya, Bessie, nakakatihan nga siya. Kaya kahit anong ipit na nga lang din dahil hindi naman din ako magaling mag-ipit, mga Bessie. Nang natapos ko nga ipitan, Bessie, eto nga't lalagyan ko na nga rin ng sapatos dahil nagmamadali na nga, akala mo ba'y laging malilate sa school. Pagkatapos ko nga siyang lagyan ng sapatos, Bessie, eto nga naglagay na nga ako ng lotion nila. At Cetaphil nga lang din yung nahiyangan nila, baka naman Cetaphil, char! Eto nga, tinignan ko nga dahil meron ngang magaspang dun nga sa balat niya, gawa nga yan ng sobrang init sa pwesto niya, mga Bessie. Dito nga, Bessie, sinilip ko pa nga yung mga magaspang niyang balat dun sa kabilang kamay sa sobrang init nga yan sa pwesto. Pagtapos ko nga doon, Bessie, eto nga, tignan mo yung kalokohan talaga ng batang ito. Pagkatapos naman namin mag-ayos, Bessie, ako nga ang maghahatid sa kanya at eto nga, kinuha ko na nga yung e-bike. Makikita mo nga medyo madilim pa nga dyan, Bessie, dahil excited nga tong umalis, akala mo ba'y laging maiiwan na ng school nila. Hindi rin naman nagtagal, Bessie, nakarating na nga rin kami sa school nila. Eto nga, aakyat na lang, nakikipagchismisan pa. Talaga naman batang ito. Excited na excited nga umakyat, Bessie. Akala mo naman laging aalis yung classroom nila. Hindi pa naman sila pwedeng pumasok dahil wala pa nga rin yung teacher nila, Bessie. Dahil hindi nga pinapayagan ng teacher ang mga bata na iwan sa classroom hanggat wala nga sila. At baka nga mapano pa sila dahil sa sobrang kaharutan ng mga bata. Eto nga, Bessie, na nakapasok na nga, kinuha na nga niya yung electric pan niya at tinapat niya na nga sa sarili niya. Fast forward nga, Bessie, nakauwi na nga ako. Ito naman nga yung gagawin ko, yung mga naiwan kong gawain kaninang umaga. Itong batang to, hindi ko alam, sige palang pa-cute sa camera. Diyos me, napaka-cute mo. Kanino ka bang anak? Charing! Inaayos ko nga dyan yung mga saksakan namin, Bessie. Pagkatapos ko nga maisalansan yung mga saksakan ng charger at extension, tinanggal ko na nga rin tong electric fan dahil wala na nga rin binubugang hangin. Puti pa kapitbahay nyo, mahangin. Char! Eto nga no, natanggal ko na nga, nagwalis na rin ako para mamaya wala na akong gagawin dito sa taas, mga Bessie. Nang makababa nga ako, ay inuna ko na rin hugasan tong mga plato. Naghugas na nga rin ako ng plato, Bessie. Eto nga mga platong to, ginamit nila kanina, nag-almusal nga sila ni Dada. Huhugasan ko na nga para nga din mamaya wala na akong gagawin sa kusina.
Fast forward na besi, pagtapos ko naman sa kusina, eto nga, hinugasan ko na yung dalawang electric fan. Diyos me, wala na talaga silang kahangin-hangin. Mga nilinis ko na nga lang din, besi, dalawa nga yan. Yung isa nga sa taas, yung isa nga rin yan sa baba, mga besi. Pero paggabi, parehong nasa taas siyang electric fan dahil yung isa nga pula dyan, besi, nakatutok nga kay ate dahil hindi nga yan sanay na umiikot nga yung electric fan. Pagtapos ko naman, linisin yung electric fan at maikabit, besi. Eto nga, nagwalis na ako ng sahig namin. Natapos ko na nga lahat, eto na nga yung bahay, malinis na naman nga at ang sarap nga lang talaga sa pakiramdam. Pero yung linis ng bahay, besi, sandali nga lang yan. Pag nagtandem na nga yung magkapatid, marumi na. At kung di ka pa nga nakapollow, besi, follow my page. Bye!